So, ayan naman, at lalakad na naman ng mga beauty namin, guys. Pupunta kami ngayon ng syudad again with the gang, with the beshi natin kasi ayun na nga, gusto namin manood nung ano, Rewind ni Marian at saka ni Dingdong kasi nga showing na siya dito sa aming probinsya, sa lugar. So, ayun, gusto namin manood kaya tripping kami ngayong araw at pupunta kami lahat. So, kung sino lang yung makikita ninyo, yun yung sumama, ganun lang. So, tara! Excited ang lahat umiyak. Ay, bago nga pala yung kulay ng hair niya kahapon, oh, di ba? Blue ni?
Mm.
Abi na black ang imuha.
Green man gud na. Maguba na sila ni Bruno Blue. Si Jigjag Yellow.
Blue man ni ako ah, kaso wala man ko naka-bleach, so medyo blue green ang gigawas. Sa Bruno ka naka-bleach man siya.
Mm. Going na!
Ah, jik uy.
Wala ta sa ninyo si Jigjag.
Gagi gilagi ko pero murag na burot burot kilay ay kuan nito.
Ay, tsada mga gwapa ang nadari tanan.
Robi.
Si Jigjig ba?
Ay sawi.
Chika siya nga gini.
Loko no?
Ayan, halos kami lahat na dito.
Siya.
Ayan na.
Abay mo siya.
Whatever I saw, whatever.
O si Joker, violet mo na siya kasulis ko. Parang kang tagaan. Yes.
Abi, di na makakita.
Wala mo na bata. Ikaw, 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 ikaw.
Ah, Upatami, lima.
Oh, tara mi. For, napakagi. Pag iba ba?
Asa si Argel ito?
Hala, piling sa kay ikaw. Piling sa mga professional.
Ikaw baka ay mong gusto.
Kuya Jay.
Mga nasa na si baka only rice na lang.
Restaurant ka, restaurant.
Ah, Jer ah!
Presto.
Jerry's Grill na lang.
Apay da.
Oh, Jerry's Grill ako, may budget ako, kamu bahala mo diya.
Jerry.
Mahal kayo ang Jerry's Grill.
Basta basta kay kanya-kanya ang akong budget sa inyo bawat ulo two hundred ra. Sa dinner, ay lunch.
Pila ang set sa Greenwich?
Ay, ani na lang.
Greenwich!
nine thousand eighty-nine.
Ay, atag lang sa inyo tag two hundred, bahala ta kanya-kanya na lang ta.
Ay, ano na lang.
Ako, siopaw ra ko guys ano.
Shakey's. Hindi Shakey's.
Chowking pod. Nag-ato, nag-ato lang kag Japan, murag nalain imong batasan.
Kaya ba?
Lahi mo man ako.
Nag-away ang mga nag-away ang mga pildihan sa Jades.
Alam mo, gatis lang na. Lagatis sila nakauban.
Nakuha na to sa two hundred mag-restaurant na ta.
Balik na sa gani.
Kami!
Wa ko to natumba pero hapit na namatay.
And asa ta padulong?
Si wala sa tumba na magani.
Syudad na kami, guys. So, eto na yung S M Downtown. Let's go! Magtabok-tabok sa miani sa dalan.
First time na ako dito naka-store.
Ito naman na lang bangko.
Diri? Pasukin ang... Andito na kami sa loob. Kasama natin ang mga people. So, nagdala tayo ng jacket kasi malamig talaga dito. At hindi sanay ang ating mga katawan. And ang mga kabeshi natin. Pak, oh, ayan. Nakapag-jacket na ba ang lahat? Kasi nga malamig talaga.
Miss Marian. Ayan. Daya ko na pag ano na.
Flower, guys, oh.
Naman may power.
Gumagalaw lang siya mag-isa.
Goddess of flower.
Ganda. Gumagada, gumagalaw yung mga flowers mag-isa. Ayan.
Choy, dali!
Sa, ano, pak, oh, andito na tayo sa, ayan, nag-K K B po kami. Ayan, sa K K B tayo kasi nga manunood tayo ng sine. So, ayan, nagre-ready. Bibili muna kami tapos kakain daw muna para makaredy na yung ticket kasi alauna pa yung movie mag-start. So, ayan na, excited kami sa Rewind ni Marian and Dingdong. So, ready na ang cast na manood.
Naglalis na sa dada?
Naglalis na sa
Naglalis na sa mga dada.
Dada. Eh, sarap.
Bangon dito yung table lang. Thank you.
Thank you. So, nawalan kami ng, wala talagang upuan, guys.
Di ba shadow?
At ayan, at dito, merong, merong, um, at tatagan family team dito, <laughs> family team. Kung saan, eh, ayun, kami yung magte-take over sa kanilang area. Yay! Thank you!
Nakaingkod ra jud mi. Dito tayo sa may ano area sa mga sa ano kainan area. Dayon si Madam, it's picture taking. So nakikita ni nakita sila na, nakita nila kasi kami mula pang upuan. Nag-aantay kami sa mga matatapos na kumain ba. So ayun, tinawag nila kami kasi paalis na din sila. So, and thank you.
One,
Da-da-da-da-da.
two, three, four, five, six, seven, eight.
Love time. Nagkagulo na ang lahat sa pagkain.
Ay! Siya mo wala na apilan mo.
Ayaw! Wala yun, dili na lang kamar sa ingani. Filipino food ka.
Lamar, oh, kapila. Tako na pa.
Kaya pa. Nga naman niya.
Eight ra. Siya ang wala na yung dila.
Gano'n ba yun?
fifty minutes pa na.
Abi daw niya kay Amanda sa ilang nato obon pa.
And Miss Andrea Brillantes. What do you mean, Andrea?
Dili man maigo.
La, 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 la.
Eh,
Na ang mga buaya. Yes. So, almost one P M na. one ten kasi yung start ng ano, uh, movie. So, papasok na kami sa may um, sinihan. Rewind. So, sabi nila iyakan daw yung movie na to. So, ayun na nga. Tingnan natin kung makakaiyak ba tayo or hindi. Palit ang popcorn ba? So, papasok na kami, guys. So, alam niyo nang bawal yung video-video sa loob. So, hanggang dito na lang. And, ayun na kayo din, guys. Manood na kayo ng Rewind. And, ito na nga. Bye-bye! See you next vlog. Mwah! Ingat tayo lahat. Ayun na nga, papasok na kami doon sa loob. Kung saan manonood na kami. And yes, hanggang dito na muna ang ating video, guys. Kasi bawal mag-video-video sa loob. Alam niyo na. And kayo din is manood na kayo ng Rewind na movie. Baka sakali eh maka, Siyempre, pampaiyak din kahit minsan. <laughs> Thank you for watching. Bye! I check, I check. Oh, di ba nanghubag ang mata?
Wala ka diri.
Nihubag akong mata. Ay, grabe akong hilaka, guys. Worth it yung movie. Ang daming lessons na matututunan. Panoorin nyo, rewind. Grabe. Ayan, yung maga, namaga yung mata ko. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Ba, si Amanda naman, iyak nang iyak talaga si Amanda. <laughs> So, ayun na guys, bye-bye. Thank you for watching.